So duha gini ka buok. Dalawang piraso talaga ito. Shout out mga lat. So for today's vlog ni Inday, mangungkab ta diri sa kaban ni Lola kay gutom na, naglakaw akong Lola. So pambansang pagkaon, Indomie. So kuhaon na to kay sayang kay nang isa. Di ta mo dako ang isa, maalang-alang ta ang isa maipit. So <coughs> kuha tag isa para kang Lolo. So tulo tanan hurot dayon. <coughs> Ato dayong abrihan bisag busig-busig. So kaon na, naluto na. So ang bahaw niya gabi eh, ana kay maglabad atong ulo og di ta kakaon og gamay kanon. So yan si Lolo, hindi ko na muna yan ardahin kasi tulog pa. Oh, tulog pa. Ako na yung kakain. Indomie ito. So mga taga Middle East, ito yung kinakain namin doon. Indomie, Indomie. Masarap na kain ng Indomie. Pag gutom ka talaga. Yung iba, hindi sila sanay sa Indomie. Nagko-consumption sila, panay Indomie lang yung kinakain. Alam ninyo, pasalamat pa rin tayo sa Indomie at saka kubos. May nakita kong post siya ba. Lagi daw kumakain ng Indomie. Papasalamatan kasi meron. Huwag nang magreklamo. Kasi bago tayo pumunta kung saan bansa, alam natin yan. Ano talaga, yan talaga yung panlaban natin pangtawid gutom, Indomie. Pero hindi naman lahat na laging nag-Indomie. May mga amo na hindi ka nila hahayaan na kain ka lang ng Indomie at saka kubos. May mga amo din na sobra talagang higpit. At saka take note sa mga asawang nag-a-abroad. Anuhan talaga ninyo yung kinikita ninyo kasi kain lang kayo ng kain lang kayo ng Indomie. Katulad na lang sa nakausap ko nung nakaraan. Indomie lang yung kanyang kinakain. Tapos yung kanyang asawa pag nagpapadala, panay galit, panay galit, laging nag-iinom. Tapos puyat siya sa gabi-gabi. Iyon ang saklap, di ba? Lami kay siya. Halang-halang man siya. So duha gini ka buok. Dalawang piraso talaga ito. Init.
Bukan ay. Pag ano talaga, Sabado, wala talaga yan si Lola kasi hindi yan pwede, sabi niya kahapon. Magma-market kasi kami dalawa, sinasamahan ko siya kasi ano siya eh, hindi yan pwedeng magbuhat ng mabigat. Masakit yung kanyang likod. Sabi niya, bukas daw ngayon, magha-holiday daw siya. Pag sa Sunday, ako na naman ang mag-holiday. O, di ba? Bakit niyo ba ako napapansin na hindi ako nginunguya? Nginunguya ko naman. Sadyang ganun lang talaga ako kumain. Pag sila nga, yung mga Chinese, pag kumakain sila na noodles, pag ganito ba? At saka ang hahaba, hindi din nila pinuputol. Gusto nila yung haba. Parang ano lang ito eh, pancit canton.
Busog. Kain na din kayo dyan.